Anong ako babaw?
Dito.
Kulabo tayo, kulabo.
Kain tubig na na. To, hindi daya tutok pa na.
Ay, sabaw niya.
Iyaw. Wee! Wee!
Aray ko, nangurinti. Tusok.
Diin tinti. Ano to? Ano to? Tinti?
Kulabo. Isa lang ang separador?
Isa lang gani ni ambot pilan duduwa ni baka wala man dito sa akon.
Ambot yung ma.
Ah, ambot sa imo.
<laughs>
Amo na sabi na.
Ano?
Amo na magdugay ka mo istorya no. Bala na timo sa naabot sa imo.
<laughs>
Hapon ko na! Namo ko ba? Tubi ko na?
Oh, nami lubi namon oh. May lubi kaming orange.
Putla lang na bay.
Ang bunga orange. Ayan ang lubi. Ang nyog naming orange.
Namo ko na ko!
Bakit dito? Hindi pwede dito, Kwan?
Namo ko! Namo ko!
Diyan oh.
Mga lubot pa.
Namo na ko! Namo.
Ay, wala pa sang kulabuon yan.
Tinamo ba?
Ara oh, orange.
Ano damo kini baon mo? Ngari oh.
Orange ang among niyog.
Di oh.
Ayan oh, orange ang iyang bunga. Orange, orange ang color.
Ano be ambot sa imo.
Tapos ang aming mga dwarf.
Ambot si mo.
Dwarf, dwarf, dwarf.
Ako hindi.
Ayan ang dwarf namin.
Nami ko ba? Ito kay kuya. Duat ko!
Ito yung dwarf naming niyog.
Duat ko!
Hoy, ang bunga na hanggang ano na siya, oh. Nasa labas na.
Ano?
Pasi kuha oras ang iba. Yan oh, dwarf oh, na. Ang iksi lang, ilang dangka lang yung ano niya. Tatlo, tapos abot na. Abot kamay. Ayan oh, abot ko nga siya oh. Yan oh, pwede ko na nga kawaton oh.
Apoy ko?
Yan, yun oh.
Apoy ko daw. Ah!
Kaso lang hindi ipapakuha ng kapatid ko kasi binhiin daw. Tapos doon na lang sila kumuha sa isang dwarf. Binhiin daw, binhiin. Ayan pa unyog namin.
Nami amon do.
Yun oh, dami.
Nami amon na nina.
Dito sa kabila, daming bunga oh. Sa taas, sa labas. Daming bunga oh.
Oh, hindi ka na.
Kaso lang mataas.
Hindi ni maybe.
Ah.
Tigan ikaw papa.
Ayan ang orange.
Oh, na, nakon.
Orange ang aming niyog.
Tandaya pa, isda pa, isuwi.
Si kapatid. Taka.
Naduwi pa.
Dapat dalawa.
Waay gani ang isa, waay ko kabalo ko din.
Sige lang.
Dito si Kinitaw.
Luto ka kwan.
Sige lang doon man.
Ari oh.
Di paano na, ano oras na matapos na?
Kalain mo ko lingod.
Kutsara eh.
Ito damo ba?
Kutsara eh.
Damo kita anong binog ba?
Tama na, tama na na.
Ah, walo gid ba?
Kutsara mo na kinak.
Kutsara, kutsara na lang.
Di mo gibutang tong tasa ka kutsara mo.
Ah, dito.
Ang sabaw niya baka matapon.
Di nga ra ito man.
Ah, dito na oh. Ito. Kaya ah. Tupat-tupat niya.
Anong tupat-tupat?
Sakto.
Tupad. Hindi tupat. Ang sabaw na ga.
Namok ka na, subay.
Na, lubi.
Ha?
Tama-tama lang yan sa pang ano, pang kulabo.
Ito.
Ayan oh.
Ako tayo tita. Aso.
Matamis sabaw niya.
I love you. Ayo.
Gamay lang ang tubod.
Kinit. Di bakit isa lang ang asparador? Paano oras tayo makatapos niyan?
Wala ka mo dahil, salamat na yung bakal. Ay, salamat yung bakal naman dati.
Ti kutsara eh. Kutsara na lang.
Mabuk sala yung tsaraon.
Ati ano ang ano natin na no choice. Tansan eh.
Ting bam bam. Ting bam bam. Ting bam bam. Bam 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 bam.
No, hinay nga dali ah.
Tansan, pwede man tansan.
Kaya nag-ano si Kenneth ito?
Anong ginaluto niya?
Gulaman.
Abi ko dito ako, direkta na yung gulaman ilakot.
Taka ginaluto pa na na.
Ay, ganun. Abi ko yung gulaman, di ba may ginabaligya ng gulaman?
Bain ang ginaluto man na.
Ah, abi ko diretso lang na.
Lain na may lagpad ko ni.
Tiway do traspador. Dako tayo igwa ako sara.
Dako, tapay, ano, oras pa doon. Tansan rayaw.
Pagkatapos doon raspador, kutsara doon eh, mo doon ako.
Lain kay tantan ah.
Tamis, be. Patikim. Patikim-tikim ng kulabo. Ha? Ah.
Labo ang lubi pala kani.
Eh, lubi pala. Tamis. Tapos ang sabaw na, yan lang.
Nami ang ay yan ay may dagko may gagmay.
Ang kalsada na yan, oh. Dumi-dumi ng kalsada. Wala na, ano na.
Malipiyuan na ako may ara naman may evaluation kag may pasuhol.
By evaluation. Ganda na ng bahay ni Nini Virgie. Walang tao. Ganda ng bahay. Wala naman palaging tao.
Hindi siya daw pud mo. Hindi lakat man siya eh. Ay siya daw pud sa sulod.
Doon sa bahay ni Gaga, oh. Ay, yung kapayas, oh.
Ay siya daw pud sulod balay mo.
Ayun, luto na yung kapayas, Ray, oh. Dun, oh. Yun.
Hindi ang kapaya.
Kapayas ng kapitbahay.
Kasi man daw na pamapiskano lang eh.
Duwa ka live tali aw.
Yun oh, ang kalsada, ang ano na oh. Malapit lang kami sa kalsada.
Gipa-sprayan ni na virgin na ng kalsada gali daw.
Kaya dinig na dinig ang mga nagmamarites. Sino?
Gipa-sprayan niya da. Ay nagpa-spray siya da sa kalsada niya. Te may sobra. Kinpaulayho niya ng kalsada di. Dararang na gani na nagtubo duman na.
Daming dumi ah. Yung mga bulaklak ko wala na dra. Wala na yung mga bulaklak dyan. Yung mga santan ko da.
Kay pang ano tana to ah. Ang ginastaran kalingayo.
Yun lang. Ay wala.